Resolution para sa pagpapauwi kay Duterte sa Pilipinas o di kaya'y pagpalipat ng Senado para sa house arrest ni Duterte sa The Hague. Isang legal at political na pagsusuri. Katawa-tawa, di ba? Ang mga senador na ito ang kumukwestiyon sa jurisdiction ng ICC kay Duterte, na walang jurisdiksyon ang ICC para kasuhan si Duterte. Pero ngayon gumawa na ng resolution upang hingin sa ICC ang repatriation or ang house arrest? Katawa-tawa ano? Ibig sabihin, kinikilala na nila ang jurisdiction ng ICC over Duterte. Eh, kung ang ICC naman ang bumalik sa mga senador na ito at sabihin, "Wala kayong jurisdiction sa amin upang kami ay kontrolin o diktahan ang gawin namin. Walang binding policies between Senate of the Philippines or even the Philippine government, since hindi na miyembro o kasapi ng Rome Statute ang Pilipinas." Ano sa tingin mo ang hakbang ng mga senador na ito? Alam kaya nila ang kanilang ginawa na isang suntok sa buwan or sadyang gusto nilang maging masama ang gobyerno ng Pilipinas sa paningin ng tao dahil walang pakialam kay Duterte?
This is presented to you by Education 4708. Just proceed to view the full content.
Si dating Pangulong Rodrigo Duterte ay nananatiling nakakulong sa International Criminal Court sa The Hague, nahaharap sa mga kasong krimen laban sa sangkatauhan dahil sa marahas na giyera kontra droga noong panahon ng kanyang pagkapangulo. Sa isang nakakagulat na hakbang sa politika, naghain sina Senador Alan Peter Cayetano at Robin Padilla ng mga resolusyon sa Senado na nagmumungkahi na payagan si Duterte na mag-house arrest hindi sa Pilipinas, kundi sa Embahada ng Pilipinas sa The Hague, Netherlands. Hatiin natin kung ano ba talaga ang ipinapanukala ng mga resolusyon na ito at suriin ng malalim ang legal na pagsusuri na ibinahagi ni Attorney Kristina Conti, ang Philippine Assistant to Counsel for Victims sa ICC. Ano ang isinusulong ng mga resolusyon ng Senado? Ano ang legal na posible sa ilalim ng mga patakaran ng ICC? Ano ang simboliko at ano ang estratehiko? May inihain na resolusyon si Senador Robin Padilla na humihiling ng agarang pagpapauwi na ang ibig sabihin ay ibalik si Duterte sa Pilipinas sa kabila ng kustodiya ng ICC upang payagan ang paglilitis sa loob ng bansa. Soberanya at komplementaridad. Ang hakbang ay nakasandal sa prinsipyo na ang mga pambansang korte ang may prioridad sa ilalim ng Rome Statute kung sila ay handa at may kakayahang maglitis. Batay sa ad cautelam o pansamantalang paglaya, kung hindi posible ang pagpapauwi, dapat palayain si Duterte sa ilalim ng mga kondisyong minomonitor ng ICC pabalik sa kustodiya ng Pilipinas bilang huling opsyon. Pampulitikang pagbalangkas, isinponsor nina Senador Bato de la Rosa at Bong Go, ang resolusyon ay ipinapakita bilang tanda ng suporta ng publiko kasunod ng pagkapanalo ni Duterte sa lokal na eleksyon.
At mayroong problema sa proseso. Ang resolusyon ay nag-expire na sa pagtatapos ng ika-19 na Kongreso at nakatakdang muling ihain sa ika-20 na Kongreso. Ang mga pangunahing legal na punto ni Attorney Kristina Conti ay, aba, napakalinaw. Una, ang mga resolusyon ng Senado ay simboliko at hindi nagbubuklod. Wala talaga silang legal na epekto sa mga paglilitis ng ICC. Isinasaalang-alang lamang ng korte ang mga formal na mosyon mula sa depensa, prosekusyon o abogado ng mga biktima. Ngayon, tungkol sa argumento ng komplementaridad, ang Pilipinas ay umalis sa ICC noong 2019, ngunit ang jurisdiksyon ng ICC ay nalalapat pa rin para sa mga krimeng ginawa bago ang pag-alis na iyon. Hindi sapat para sa mga korte ng Pilipinas na basta na lang sabihin na handa sila. Kailangan ay may tunay at patuloy na prosekusyon. At pagdating sa repatriasyon, tanging ang ICC Chambers lamang ang makapag-apruba nito, hindi ang mga mambabatas ng Pilipinas. Ang prosesong ito ay dapat may kasamang ganap na legal na mosyon, pagsunod sa internasyonal na batas, at, siyempre, ang pahintulot ng host state na siyang Netherlands. Sa unang bahagi ng Hulyo, 2025, naghain si Senador Cayetano ng hiwalay na resolusyon na nagmumungkahi ng house arrest sa Philippine Embassy sa The Hague. Binanggit niya ang katandaan ni Duterte, 80 taong gulang, at ang umano'y lumalalang kalusugan nito, kasama ang kanyang pagpapalagay ng pagiging inosente sa ilalim ng international law. Ang ideya ay, ito ay nilayon bilang isang makataong kompromiso. Mananatili si Duterte sa kustodiya, ngunit hindi sa bilangguan. Diretsang sumagot si Conti, ang embahada ay hindi detensyon. Kabilang sa mga pangunahing legal na hakbang na kailangan para sa pansamantalang paglaya ang isang formal na mosyon na inihain ng defense team ni Duterte sa ICC, pagtatasa ng panganib tungkol sa pagtakas, panghihimasok sa saksi, o posibleng muling paggawa ng krimen, at konsultasyon sa abogado ng mga biktima, kasama na mismo si Conti. Kailangan din ng buong desisyon ng ICC Chamber. Walang alinman sa mga kinakailangang ito ang maaring lampasan ng aksyon ng Senado lamang. Hindi ibinibigay ng ICC ang pagkakakulong sa mga embahada o sa ibang partido ng walang masusing legal na pagsusuri. At siyempre, pahintulot mula sa host state, ang Netherlands, at sa estado ng nasyonalidad na siyang Pilipinas. Pero ito ang problema, hindi na state party ang Pilipinas sa Rome Statute. Kaya ang kooperasyon ay boluntaryo, hindi sapilitan.
Ang ideya ni Cayetano ay lumalapit sa mapanganib na teritoryo. Pribilehiyong kustodiya. Ang pagpapahintulot kay Duterte na magsilbi ng detensyon sa isang diplomatikong post ay nagtatakda ng isang precedent ng pribilehiyo na talagang nagpapahina sa pagkakapareho ng ICC. Pampulitikang mensahe. Ito ay lumilitaw na hindi gaanong tulad ng isang makataong apela at mas tulad ng isang pagtatangka upang kontrolin ang mga optika, na nagmumungkahi na si Duterte ay nararapat, alam mo na, ng espesyal na pagtrato. Ang ICC Rule 119 ay nagtatakda ng mahigpit na kondisyon para sa pansamantalang paglaya. Ang huling desisyon ay nasa pre-trial chamber at nangangailangan ito ng kooperasyon mula sa parehong host state, ang Netherlands, at sa estado ng nasyonalidad, ang Pilipinas. Ngunit muli, hindi na miyembro ng ICC ang Pilipinas, na lalo pang nagpapakomplikado sa sitwasyon. Ayon kay Conti, ang mga aksyon ng Senado ay hindi legal na proseso, kundi mga kampanya ng panggigipit sa politika. Ang mga resolusyon ay nilayon upang impluwensyahan ang opinyon ng publiko, magpadalang mensahe sa ICC at sa internasyonal na komunidad, at pagandahin ang imahe ni Duterte habang iniiwasan ang direktang pagharap sa mga krimeng inaakusa. Sinasabi nila, mas nararapat daw si Duterte na mas magandang trato nang hindi kinikilala ang bigat ng mga paratang. Sa ilalim ng mga patakaran ng ICC, sapilitan ang paglahok ng biktima sa anumang mosyon para sa pansamantalang paglaya. Matindi ang pagtutol nina Conti at ng legal team ng mga biktima sa paglaya. Ang kanilang pangamba ay mayroon pa ring impluwensyang pampulitika si Duterte. Maari niyang takutin ang mga saksi, makialam sa hustisya, o manipulahin ang media at persepsyon. Hindi sapat na pagpigil ang house arrest sa isang embahada. Sa ngayon, wala pang desisyon ang ICC. Ang nangyayari ay kailangan magsumite ng huling komento ang mga abogado ng depensa, taga-usig at mga biktima. Inaasahang maglalabas ng desisyon ang pre-trial chamber bago matapos ang Setyembre 2025 kung itutuloy ang buong paglilitis. Samantala, nananatili si Duterte sa kustodiya, naghihintay ng hustisya, o marahil isang political na tulong. Walang shortcut, walang lihim na usapan. Kailangang magpatuloy ang paglilitis, kailangang pakinggan ang mga biktima. Ngayon, ito ang nakakagulat. Ang mga resolusyon na ito ng politika ay maaring makasama sa kaso ni Duterte. Ang legal na pagsubok ng ICC para sa pansamantalang paglaya ay ganito. May posibilidad ba na tatakas ang akusado? Maari bang hadlangan ng akusado ang hustisya? Mayroon pa bang impluwensyang pampulitika ang akusado?
Kung ang sagot sa alinman ay oo, malamang na hindi papayagan ng ICC ang paglaya. Kaya, bakit nakakasama kay Duterte ang mga resolusyon na ito ng Senado? Well, pinatutunayan nila na malakas pa rin ang suportang pampulitika ni Duterte. Ang mga may akda, sina Padilla, Cayetano, Go at De La Rosa, ay mga kaalyado ni Duterte. Ito ay nagpapahiwatig na may impluwensya pa rin si Duterte sa mga pambansang institusyon. Mula sa pananaw ng ICC, ito ay patunay ng impluwensya, hindi kawalan ng kapangyarihan. Ang mga ginagawa ng Senado ay hindi lang basta-basta. Bahagi ito ng aktibong paglolobby para makialam sa pandaigdigang hustisya. Sumasalungat ang mga ito sa depensa na si Duterte ay isang mahina at retiradong matanda na walang impluwensya. Mukhang iba ang katotohanan. Ang mga resolusyon ay maaring mukhang sumusuporta, pero alam mo, talagang nagdudulot ito ng masamang epekto sa pamamagitan ng pagpapakita ng patuloy na kapangyarihang pampulitika, na nagpapahiwatig na ang mga institusyon ng Pilipinas ay hindi neutral, at nagpapahina sa mga pahayag na si Duterte ay walang panganib kung palayain. Kaya, narito ang konklusyon. Kung tinitingnan ng ICC ang mga galaw na ito bilang ebidensya ng patuloy na impluwensya, mas maliit ang posibilidad na makakuha si Duterte ng pansamantalang paglaya. At sa totoo lang, mas malaki ang posibilidad na manatili siya sa kustodiya sa buong paglilitis. Ito ba ay tunay na tulong sa kapwa? O, isang nakatagong paraan para maantala ang pananagutan? Sabihin niyo ang inyong iniisip sa comments. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at mag-follow para sa mga pinakabagong update tungkol sa kaso ng ICC laban kay Duterte, dito lang sa Ed'Ox DC. Ang video na ito ay para lamang sa layuning pang-edukasyon at impormasyon. Hindi nito kinakatawan ang opisyal na posisyon ng gobyerno ng Pilipinas, ng ICC o ng anumang legal na institusyon. Ang mga opinyon, kasama ang mga iniugnay kay Attorney Kristina Conti, ay batay sa mga pampublikong datos at komentaryo ng mga eksperto. Ang nilalamang ito ay hindi nilayon na siraan o impluwensyahan ang mga kasalukuyang legal na proseso. Laging kumonsulta sa mga opisyal na mapagkukunan para sa pinatumpak na mga update.